Ah, gandang hapon po mga idol. Andito naman po ako ngayon sa ano, sa tapat ng L C C po. Yan oh, ang L C C mga idol. Gandang tingnan oh, laki. Laki po niya, papagayan po yan oh. Gandang tingnan. Ganong init po dito ngayon. Ganong init po mga idol. Sa bayan na ito, napakainit ngayon po dito. Ay naman, nakakasunog ng balat ang init. Talagang kailangan sa tao ay ano ay. Kailangan sa tao ay kwan ba? Ah, tubig ng tubig lang. Tubig ng tubig lang. Para hindi ma-stroke.
Presenting for all available employee, counter area please.
Parang gayon ba?
Once again, all available employee, counter area please.
Kailangan damihan ng inom ng tubig. Damihan ng inom mga idol. Nandito po ako nakaparada sa ano, pamilihan ng Bayan ng Lopez. Dito po. Yan po. Pamilihan ng Bayan ng Lopez, mga idol. Yan. Andyan po yung asawa ko sa loob. Namimili lang po ng kwan, uh, namimili ng kaunti. Uh, kwan ba? Grocery. <clears throat> Namimili na lang ng grocery ang aking kwan, asawa doon sa loob. Dito po sa ano yan, tapat ng L C C, sa pamilihan ng Lopez. Bayan ng Lopez, mga idol. Yan po, Bayan ng Lopez. Pamilihan. Yan. Sobrang init po ngayon dito, mga idol. Sobrang init. Ayan po. Ito naman po ako sa sasakyan namin. Yan. Nabili po yung aking asawa doon sa loob. Namimili. Ako naman po ay nagbibideo na. Ito ako. Yan. L C C po yan mga idol. Kabila.
Presenting for all available
Magandang hapon po sa atin lahat mga idol.
once again, all available personnel counter area.
Mainit na panahon ngayong araw na ito.
Presenting for McPherson
Napakainit. Sobra naman ang init. Sobrang sobra ang init.
McPherson.
Magandang hapon po uli. At maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo mga idol.
Presenting for all S R M C.